Message ko sa mga gustong mag-business, huwag kayong matakot. Kung may pangarap kayo magnegosyo, umpisahan nyo na. Ang business kasi parang sugal yan eh. Win or lose, pag nag-click yung business mo, madali kang magkapera, madali kang yumaman. Ngayon, kapag hindi naman lumakas yung business mo, natalo ka, naubos yung puhunan mo, bangon pa rin. Sa susunod ulit, mag-ipon ka ulit ng puhunan, mag-isip ka naman, tawag dito, mas galingan mo pa para at least, di ba, nagkaroon ka na ng idea bakit ka nalugi doon sa ano. Kasi ganun ang ginawa ko eh. Hindi ka agad nag-click yung business ko. So, nag-try lang ako na nag-try, oh, paano simula. Hanggang sa ngayon, nakilala ako. So, okay naman na. So, ganun.
Sobra nga eh, sobrang kilala ka.
So, Wag lang talaga sumuko sa mga struggle sa hamon ng buhay. Kasi nangyayari talaga yan. Hindi naman all the time malakas yung business mo. So, pag dumating sa point talaga na hindi pa para sa'yo kasi niwala ko dun. Pag hindi pa para sa'yo yung panahon, hindi pa para sa'yo. Pero pag hindi ka sumuko, dating din yung panahon, naayon din sa'yo yung panahon. So, ganun yung sabihin. Yung mga gumagaya sa akin, ano, deserve naman kasi Pilipino tayo, copy business talaga yan. So ngayon, pakiusap ko lang sa inyo, wag naman yung tinda ko lang yung gayahin. Gusto ko gayahin nyo rin pati mukha ko. <laughs>